May mga tao talaga na labis magmahal. Hindi yon masama, ngunit kapag ikaw ay nagmahal ng labis, siguraduhin mo na may sapat ka pa ring pagmamahal at respeto sa iyong sarili. At palagi rin nating tatandaan na hindi masamang magmahal ng taong hindi ka kayang mahalin. Pero huwag kang maghintay ng kapalit sa kanya nang sa ganon ay hindi ka masaktan sa huli. Huwag mong ipilit sa kanya na mahalin ka niya dahil ang tunay na pag-ibig ay kusayang dumarating, kusayang nararamdaman. Ang isang pinilit na pag-ibig ay hindi matatawag na pag-ibig, kundi isa lamang itong self-gratification. At tanggapin din natin na may mga sitwasyon talaga na mahal mo ang isang tao pero hindi kayo ang nakatadhana para sa isa't isa. Yung nagmamahalan kayo at the wrong place and at the wrong time. Kapag ang pag-ibig natin ay alam mo nang hindi uukol, simulan mo nang tanggapin ang katotohanan at matutong ibaling sa ibang bagay ang iyong puso't atensyon. Huwag mong ilugmok ang sarili mo sa pighati at pagdurusa kung may paraan naman para makaahon at makaiwas. Tandaan, love respects. Hindi lang sa taong mahal mo kundi pati na rin para sa sarili mo.